So magandang araw sa inyo mga kaabay. At welcome po ulit sa aking channel, Kuya Glenn TV. So for today's video mga kaabay, ay hunt tayo ng alimokon ngayon mga kaabay. So yung dalhin ko na pangati ngayon ay si Bora Bora at saka si Big Boss mga kaabay. So subukan natin mga kaabay, no? Kasi matagal-tagal natin silang na-stock mga kaabay. At masyado kasi tayong busy mga kaabay. Yung pagdating ng beer months mga kaabay. Ang dami kong order sa bakery mga kaabay. Yung bibi ko mga kaabay, oh. Jello. Magiging bird lovers din to, alimokon lovers mga kaabay paglaki. So subukan natin ngayon mga kaabay, no? Doon tayo mga kaabay sa baba mga kaabay. Kasi maraming alpa sumuhuni yung pagdaan ko kahapon. So balikan natin ngayon mga kaabay. So ayan. So ayan mga kaabay. Wag na natin patagalin to. So samahan niyo ako sa ating forest adventure. So good luck po sa atin mga kaabay. So ayan na si Big Boss mga kaabay, no? Sit up natin mga kaabay. So ayan na mga kaabay. Sit up na natin.
So ayan mga kaabay, oh, may lumapit na mga kaabay, tiningnan ni Big Boss. So mukhang wise to mga kaabay, itong nakalapit. So tingnan natin mga kaabay kung ano mangyari dito.
Ayan mga kaabay, humuhuni na ang alpas sa taas mga kaabay. Mukhang bakbakan to ngayon mga kaabay. So pakinggan natin ang huni ng alpas na to mga kaabay. So ito yung gusto ni Big Boss mga kaabay. Bakbakan. Mukhang masaya si Big Boss dito ngayon mga kaabay. Ito yung gustong gusto niya sa hunt mga kaabay.
Matindi din sa unihan mga kaabay ang alpas na to. Magaling din mga kaabay, tsaka mahaba yung lahutay niya sa hunihan mga kaabay. Maganda to gawing pangati kaso maliit lang yung huni niya mga kaabay. Pag madali natin to, release din natin mga kaabay. Hindi ko kurnada ang huni niya mga kaabay. So ayan, todo bigay na si Big Boss dito mga kaabay. So pakinggan natin mga kaabay.
Ang dami nakalapit mga kaabay kay Big Boss. Yung mga galing na humuhuni dito mga kaabay na mga wise. So tingnan natin mga kaabay, no? Pinagtulong-tulungan na nila si Big Boss dito mga kaabay. So ayan mga kaabay, no? Anong tingnan natin kung anong mangyayari dito. Nauhaw si Big Boss mga kaabay. <laughs> Uminom pa siya ng tubig. So ayan mga kaabay. Mamaya to magsisimula naman itong humuni mga kaabay. Nako, delikado si Big Boss dito ngayon mga kaabay.
Ayan mga kaabay, nakababa na yung malaki ang huni at saka yung kabakbakan niya mga kaabay. Ayos to mga kaabay. So abangan natin to mga kaabay. Ayan mga kaabay, oh, palapit na ng palapit mga kaabay. Dalawa sila mga kaabay na sa taas. Yung kabakbakan niya at saka yung malaki yung huni mga kaabay. So ganda to mga kaabay.
Ayun mga kaabay, yung dalawang alpas, no. Nagsalpukan sila mga kaabay. Ayun, no. Nasa taas ni Big Boss mga kaabay. Grabe, ang tapang ng mga alpas na to mga kaabay. So tingnan natin to mga kaabay. Ayan na mga kaabay, imbura na. <laughs> So hindi nagpatinag si Big Boss sa imbor mga kaabay. Tuloy pa rin siya sa pagtatalon at saka sa paghuhunin niya mga kaabay. Ang tapang ng mga alpas na to mga kaabay. Grabe to. Nagsalpukan yung dalawang alpas mga kaabay. Sa Bisaya pa, piti-piti lang agi. Grabe, ang tatapang mga kaabay. So tuloy pa rin si Big Boss mga kaabay sa paghuhuni. So tingnan natin to mga kaabay. Ganda to. Ayun na mga kaabay. Nakalapit na talaga. Nasa malapit na ni Big Boss mga kaabay. Ayan, tingnan natin to mga kaabay. Ayos to.
Huli natin yung malakas muni mga kabay. Ang tagal. Ayun o, dali natin mga kabay. Isang lalaki. Yung malakas humuni dito kay na mga kabay na nakipagbakbakan. Ayan o. Ang ganda ng alpas. Tingnan nyo mga kabay, isang lalaki. Ang pula ng mata oh. Nahuli din natin yung kabakbakan niya mga kabay. Grabe, bakbakan nila. Galing big boss. So walang tatsa to mga kabay. Release din natin to. Ayan. Ito yung nahuli ni Big Boss mga kabay. So may palatandaan na tayo nilagay mga kabay, no? So kung saan natin nahuli, eh doon lang natin ipakawalan mga kabay. Isang lalaki mga kabay. Ang laki ng ulo niya, oh. Saka, naku, nakawala. Nakawala yung isa mga kabay, yung una nating nahuli. Nandun ko nilagay, oh. So tingnan natin yung sayang mga kabay, yung nahuli ni Bura-Bura eh nakawala. Yung inakay. So ayan mga kabay, no? I-release natin dito mga kabay. Tapang ni Big Boss mga kabay. So ito na mga kabay. Ang ganda ng huni nito mga kabay. Kaso hindi lang masyado malaki. Tama-tama lang yung huni niya. So ito na mga kabay, release natin dito. So ayun na mga kabay, no? Nakabalik na sila sa gubat mga kabay. Ayun, no? Ayun, taas. So ayan, magiging wise na yan sila mga kabay. So tingnan natin yung isa mga kabay, nakawala. Sayang.
Yung nahuli ni Bura-Bura mga kabay. Ayun yung alpas mga kabay. Oh. Yung nirelease natin. Yun, oh. Wala pong tatsa yung pakpak niya mga kabay. Dito, ayan oh, nakawala dito mga kabay. Yung inakay na nahuli natin, yung babae. Yung nahuli ni Bura-Bura. Sayang, hindi natin nabidyohan pag kawala. Doon sa mga kabay. Oh. So ayos lang yun mga kabay. Sayang nakawala. Magiging wise na yung mga yan mga kabay. Yung nahuli natin tapos pakawalan bigla. Yun ang pinaka magiging wise mga kabay. Eh pagka maalagaan mo ng mga 3 buwan, 1 buwan, eh may posibilidad pa na mahuli yan mga kabay. Kasi nakakain na yan ng pagkain bahay. Ayun oh, ang ganda mga kabay ng alpas na yun oh. Isang napakalakas humuni na alpas. Yung nakipagbakbakan kay Big Boss kanina dito. Andun pa rin yung alpas. Ayun oh. Ayun mga kabay oh. Ayaw pa umalis ng malayo. Yan na. So maraming salamat sa panood mga kabay no. God bless po sa